Ayan mga kabakal, sa wakas, natapos din yung tatlo. Ayan. Yung tatlong pabalagbag pa lang, isa't kalahating araw na. Kasama na itong patagos. Yan, babalik na rin naman. Susunod, ito nung sa likod naman yung tatlong ganito. Kasi titirahin na robot to. Kasi matagal to eh. Ayan. Tatlong pabalagbag lang ang tinira ko. Nabot ako ng 3 araw. Ay ano, isa't kalahating araw. Babalik na rin na ulit.
Ayan mga kabakal, pagkatapos hinangin, ilagay yung welding number. Ayan, para makita nila kung sino yung naghinang. Lalagyan natin ng number yung kada hinang. Ganyan sila guys, para kung may sakaling may defect o diferensya, ibabalik sa'yo at re-repairin mo. At ayan na nga mga kabakal, natapos na yung isang side at papaikutin natin. Ayan, babalik din natin, gagamitin natin yung crane para mahinang naman yung kabila. Ayan, yung tatlong pabalagbag. Bali yung isa, dalawang mahaba na side, titirahan na ng robot. Gawa ng mas matagal po yun pagka tinira ng mano-mano.